Nakipagpulong ang fourth Civil Military Operations Kasaligan Battalion at twenty-sixth Infantry Battalion sa tribong Higaonon noong Marso trese upang mas mapalakas pa ang ugnayan ng mga ito sa komunidad ng Indigenous Peoples o I Ps sa probinsya ng Agusan del Sur. Ang naturang aktibidad ay naglalayong matugunan at mabigyan ng solusyon ang problemang kinakaharap ng komunidad ng Higaonon na mapaabot ang mga ito sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sa isang pahayag, sinabi ni fourth Civil Military Operations Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Jenny A. De Mesa na tinututukan niya ang pakikilahok sa komunidad, lalo na sa mga I Ps, upang maiwasan ng mga ito na ma-recruit ng teroristang New People's Army o N P A. Aniya, handang sumuporta ang four C M O Battalion at twenty-six I B sa lahat ng aktibidad ng komunidad na magbibigay kaayusan sa mga I Ps. Dahil dito, pinuri ni four I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second ang inisyatiba ng naturang mga unit dahil sa pagpapanatili ng magandang ugnayan sa mga I Ps na nagbibigay ng positibong epekto sa komunidad. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.